Hi again, mga ka-M B! Siyempre naman, tuloy na natin ang part six ng Spiritual Wisdom Series. Handa ka na ba sa isa na namang paglalakbay? Going inward, going higher, at going deeper? May mas malalim kang dahilan kung bakit ka narito. Hindi aksidente ang pagkatao mo, ang mga pinagdadaanan mo, at ang mga bagay na kinahihiligan mo. Sa episode na ito, tuklasin natin kung paano mo mahahanap ang soul purpose mo o gawain na naka-align sa kaluluwa mo at magdadala ng tunay na kaligayahan at kapayapaan sa iyo. Alamin kung ano ang mga palatandaan, challenges at susi sa pagtuklas ng layuning ito. Tara! Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan. Ngayong episode, isa sa pinakaimportanteng tanong sa spiritual journey ang sasagutin natin. Ano ba talaga ang purpose ko? Lahat tayo dumaan dyan. Yung pakiramdam na parang may kulang. Kahit okay naman ang buhay. O kaya parang may tinig sa loob mo na nagsasabing may mas malalim pa. At totoo yon, hindi ka nandito lang para mabuhay. Naririto ka para tuparin ang misyon ng iyong kaluluwa. What is soul purpose? Ang soul purpose ay ang gawain o path na naka-align sa essence ng kaluluwa mo. Ito ang tungkulin mo sa mundong ito, kung saan ang iyong gifts, wounds, at wisdom ay nagsasama-sama. Hindi lang ito career, mas malalim pa. Ito ay kung paano ka nagbibigay ng liwanag sa iba sa pinakanatural mong paraan. Signs you're being called to it. May inner longing ka na hindi maipaliwanag. May mga talents ka na parang natural lang sa'yo. Madalas mong itinatanong sa sarili mo, ano bang silbi ko sa mundo? Nakakaranas ka ng biglaang awakenings o dark night of the soul. Kapag ginagawa mo ang isang bagay, nakakaramdam ka ng excitement, peace, at fulfillment. Ang totoo, your soul has been whispering all along. Pero baka ngayon ka lang handang makinig.
The clues are in your life. Gusto mong malaman ang purpose mo? Tingnan mo ang mga bagay na nagbibigay sa'yo ng joy nung bata ka pa. Mga pain o challenges na paulit-ulit sa buhay mo. Mga tao o sitwasyong hinihila ka pabalik sa isang gawain. Your gifts and your wounds are both maps. Minsan, kung ano ang pinakanasaktan ka, doon ka rin tinatawag para magpagaling at tumulong sa iba. You don't need to have it all figured out. Huwag kang ma-pressure. Hindi kailangang malaman agad ang final answer. Ang mahalaga ay sumunod ka sa inner nudge step by step. Minsan, di mo pa alam kung bakit ka tinatawag sa isang bagay. Pero, the soul knows. Trust the journey. Your purpose is not just one big thing. It unfolds as you evolve. Activate your soul purpose. Here's how you can start. Number one, tune in. Mag-meditate, mag-journal, tanungin ang sarili, ano ang nagpapasaya at nagpapalaya sa kaluluwa ko? Number two, follow your curiosity. Yung mga bagay na kinagigiliwan mo, hindi aksidente yan. Number three, heal your blocks. Kadalasan, ang purpose natin ay nasa kabilang side ng fears natin. Number four, serve. Kahit maliit, kahit simple, kapag nagbibigay ka, ginagabayan ka palapit sa totoong calling mo. And now, my dearest soul family, tandaan, hindi mo kailangang hanapin ang purpose mo. Dahil ikaw mismo ang layunin. Comment mo sa baba, I trust my soul to guide me to my purpose. At kung may natutunan ka, i-share ito sa iba. Baka sila rin ay naglalakad sa landas ng paghahanap. Sa next episode, pag-uusapan natin ang Remembering Past Lives, gabay sa mga alaala ng kaluluwa. Hanggang sa muli, stay aligned, stay luminous. Peace, love, and light. Thanks for watching.